Anong mangyayari sa atin dito, mga kapatid, sa hindi yata malutas-lutas na problema ng sunog sa landfill dyan sa Montalban, Rizal?
Kasama po natin ngayon ang Chief ng Air Quality Management Section ng DENR Environmental Management Bureau, Engineer Jundy Del Socorro. Magandang umaga po, Engineer.
Po, Sir Ted Failon and Ma'am DJ Chacha. Good morning.
Good morning po. Oo. Sir, dito muna tayo. Ano po ba yung initial findings ng DENR EMB tungkol po dito sa air quality? Kahapon, April 28, marami pong reklamong natanggap natin. Ano? Dito po sa parang usok, makapal na usok na nakita po ng mga kapatid natin dito sa Quezon City and some other areas. Yan po ba ang cause talaga niyan, yung landfill dito sa may Montalban, Rizal?
Yes po, base po sa ating evaluation, initial na evaluation, ay ang naobserbahan ho natin na mataas na antas ng polusyon sa Quezon City ay nanggaling ho sa dalawang major sources. So, number one ho ay sa isang pagsunog ng sanitary landfill sa may Rodriguez Rizal, kung ito ay 11 to 15 kilometers po at hilagang silangan na northeast mula sa Quezon City.
Mm-hmm.
At nagkaroon din tayo ng obserbasyon na may isang sunog sa isang warehouse sa Commonwealth ho yan. At kahapon din naman ho ating naobserbahan na ang direksyon po ng hangin ay papuntang Timog Kanluran o Southwest. So from dun po sa landfill na naobserbahan natin sunog ay papunta din po ang direksyon ng hangin. Kaya po ito ay naobserbahan ho sa lugar ng Quezon City.
Sa Quezon City lang po ba ito? Paano po sa halimbawa sa amin po dun sa Meycauayan, Bulacan, meron din kami na experience po na parang smog din and may mga sumbong din po na umabot hanggang Cavite?
Hanggang ang naobserbahan po natin ay meron ho tayong pagtaas na naobserbahan hanggang Makati ho na sa bandang south po. At usually hanggang siguro may mangilan-ngilan na rin ho na visible na visibility problems na naobserbahan natin kung ikaw ay nasa tabi ng Quezon City tulad po ng Bulacan.
So po pwede na yun nga pong nandoon din sa area ng Bulacan, eh galing din po dito sa landfill fire doon po sa Montalban, Rizal.
Well, maaari hong nakadagdag din po yon dun ho sa area na po yun.
Oo.
Opo, opo. Engineer, alam niyo ho, masangsang ito ha.
Mm.
Ako ho mismo, apektado yung aming village dito. Marami nga po na mga kababayan ko doon, kaibigan ko doon, hindi nakapag-walking eh. Kasi nga, hindi mo kaya, no? Ang amoy niya, hindi mo maintindihan kung gulong na, basta masangsang ito eh. Sir, hindi po ito biro na problema. Ano pong ginagawa ng DENR dito?
Kahapon ho, tayo ay patuloy na nagmo-monitor at tama po yan, nakita natin na lalong-lalo na yung mga pinong alikabok tulad ng PM2.5 na sa standard na o guideline value na 35, tayo ay naka-observe ng 74 hanggang 93 micrograms per normal cubic meter. Ito ho ay kung tawagin sa Air Quality Index ay acutely unhealthy o emergency na po. So ito ho ay contribution na rin ng halo-halong activities na nangyari ho dun sa ating landfill burning na naobserbahan, rubbish burning na naobserbahan sa Rodriguez Rizal. Kasi po ito ho ay nagsimula lang sa isang simpleng grass fire outside ng landfill area at ito ho ay na-induce na ho at nasunog na ho kasama yung mga basurang nandun ho sa lugar na yun. At ngayon ho ay tayo ay kasalukuyang kahapon at ngayon nagkakaroon ho ng inspection and investigation doon ho sa landfill area at ating pinag-aaralan kung magkakaroon ho ng ang kakulang violation, kung nagkaroon ho ba ng pagkukulang ang organisasyon ng landfill or at kung sino din ho yung mga naging source po nung pagsisimula ng sunog ho doon po sa landfill area.
Fire out na ba ito? Hindi pa rin?
Ano po? Excuse me.
Patay na ba yung apoy dito sa landfill na ito? Ongoing pa ho ba ito?
Ating inoobserbahan po ngayon, on the way po ngayon yung ating tauhan kasi po ang landfill ay kasalukuyang usually nag-i-emit pa rin siya ng mga nadidecompose na basura at ito'y nag-i-emit ng methane na maaari pa rin pagsimula ng isang uso, kaya atin hong minomonitor po yan ngayon.
Meron bang technology na kinakailangang i-deploy itong operator ng sino ba operator ng landfill na yan? Meron bang technology para ito matigil na ginagawa nilang pollution sa aming sa kapaligiran?
Well, sa ngayon ho, ang ginagawang environmental management plan ng landfill ay maagap na paglalagay ho ng soil cover doon ho sa mga areas na naapektuhan ng sunog at ito ay kinukuha sa tabing, buti ho may katabing sanitary quarrying area at doon ho sila kumukuha ng pang soil cover para ho mapigilan ho ang pagkalat ng usok na yun.
Oo, sir, kasi nangyari ito kahapon pa. As of early morning kanina, at hanggang ngayon, sabi ho ng mga taga doon sa amin, ongoing pa rin ito. Yung mga manggagawa sa construction, yung mga nando sa mga talipapa, ano ho, itong mga estudyante na may pasok pa rin ngayon, apektado dito. Gaano kayo kaseryoso sa DENR? Nasawatiin ito. Eh, hanggang kahapon pa ito eh. Meron bang mga taga DENR na ando nagbabantay na ginagawa ng kontratista ang kanilang trabaho?
Sir Ted, medyo na lumabo lang ho yung inyong signal. Hello? Pwede po.
Sir, kahapon pa po ito na problema at nakababahala ito. Meron ba taga DENR na nandoon sa site para siguraduhin lang na ginagawa noong landfill contractor ang kanilang obligasyon dito na matabunan kaagad ng lupa itong nagliliyab na kanilang landfill?
Yes po, Sir Ted. Simula kahapon hanggang ngayon ho ay meron hong isang grupo ng DENR team composed of Regional Office and Central Office ho, na nandun ho upang i-monitor yung pag-a-address ho ng in coordination with the MENRO ng local government unit and PENRO din ho para ho ma-address at mabantayan yung patuloy na pagsusoil cover doon ho sa lugar na pinangyarihan ng usok.
Mm.
At ngayon din ho ay patuloy din magmo-monitor tayo ng air quality at saka ng methane din po doon para ho mabigyan ng abiso rin ho ang mga tao doon sa level ng hangin po.
Mhm. Opo.
Nangyayari din.
Sino ang contractor nitong landfill na ito diyan sa Montalban, sa Rodriguez?
Sa aming initial na evaluation, ito ay Green Leaf Sanitary Landfill na operate po ng International Solid Waste Integrated Management Specialist po.
Mhm. Okay. And dito po, sir, klaro po naman, ano, we have the corresponding statutes, no? May mga batas po tayo. Clean Air Act for one. Opo. Sir, dito, meron na ba itong show cause order kaagad to explain? At kasi po, dapat ma-penalize ito. I mean, there's no excuse dito po sa kapabayaan na ito. Hindi ho naman ito lalawak kung may mga tao sila nagbabantay dyan.
Meron na ho tayong initial report, Sir Ted, at ngayon, within the day ho is ay mapapinalize na po. Hindi ko lang ho ma-disclose yung pinaka-final report dahil ito ay for approval pa lang po. Thank you.
Okay, opo, for approval pa lang. Sir, pwede ba kami tumawag ulit bukas, early morning po, para malaman lamang natin ano po ang report ng inyong mga tauhan sa field? Kasi nababahala po yung mga magulang nito mga bata na may klase pa. Opo, ano ho kasi, yung mga hindi po naka-aircon na mga eskwelahan, alam niyo ho, ngayon po obligado nga mag-face mask ito, pero paano po naman po yung mga ibang construction worker na apektado po dito?
Vulnerable group din, oo.
Opo, sir, please, engineer.
Sir Ted, medyo malabo lang yung dating nyo po, no? Pero parang ang pagkakarinig ko po ay kasi napuputol yung signal ay yung aming concern sa mga construction worker.
Opo. Opo. Opo, opo. Ay, hindi.
So, yeah po, meron.
Pwede po bang pwede ba namin malaman po sana po bukas din ulit ang report ng inyong mga tauhan dito? Opo, sa assessment at maging sa inyo, yung penalty sa contractor ng landfill po, engineer.
Sir Ted, pasensya na po ah. Medyo malabo po yung signal, pasensya.
Opo. Sige po, naintindihan.
Na-gets ko yung sinasabi.
Sige po. Sige. So, sir, gagawa kami ng follow-up tomorrow na interview po sa isyong ito para lang ho namin malaman po ang inyong aksyon at sana po within the day, maresolve na po itong problemang ito.
Sige po, Sir Ted. Bibigyan po namin kayo ng update within until tomorrow ho and at least within the day dahil patuloy po yung ating monitoring. Andun po lahat ng ating tao in coordination with the Menro and Penro at saka sa Bureau of Fire din po. At ngayon po nandun, naka full blast po ang ating monitoring.
Opo. Opo, sige po. Salamat po na marami sa inyo, Engineer, sa inyo pong panahon sa aming pong programa at muli ho kami tatawag bukas. Thank you. Salamat po, Engineer. Thank you po.
Salamat po, Sir Ted.
Opo, si Engineer Jundy Del Socorro.